Sir Lemuel, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Idol Raffy.
Yung napanood ko pong video, nakaka-high blood po. Kumulo ang dugo ko doon. Kailan po nangyari ito, sir?
Nangyari po ito Linggo, alas 8 ng gabi.
Okay.
Habang ako po ay nasa Maynila, tumawag po yung aking anak na siya daw po ay binugbog. So agad po ako nagpunta po sa presinto ng Santo Tomas at doon nga po inabot po natin yung driver. Kasi po ito po ay agad pong nahuli naman ng SWAT ng police kasi may nag-report po na concerned citizen. So hinabol po ito ng police. And then sa pakikipagtulungan naman po ng barangay captain kung saan ito nakatira, ay yung dalawa naman po ay nasundo. So doon po sila ay nano.
Okay. Ano pong pinag-ugatan ng problema, Sir Lemuel?
Ito po ay sasakyan ay lumabas sa isang bar.
Mhm.
Sa diyan po makalampas po ng isang malaking mall po diyan sa Santo Tomas.
Mhm.
Ngayon paglabas po nila ng bar ay nabusinahan po ito kasi bigla pong lumabas.
Mhm.
So akala naman po ng aking anak ay ayos na, lumampas na siya. Pero ito po ay hinabol. After po ng mga 500 meters ay siya po ay tatabi, liliko at agad po ito po ay binusinahan. So then after po mabusinahan uli ng anak ko ay kinat at doon na po siya binabaan.
Ano pong trabaho nitong dalawa? Bakit may barel at sobra naman pagbanlait ng tao at manduro?
Wala po naman nakita na baril yung anak ko. Narinig lang po niya na babarilin, nanakot po siya. Ang pagkakaalam po namin, ito po ay nagbabarko. Ito pong isa, yung may tato at yung pong Alan ay parang OFW din yata po at mag-a-abroad.
Mhm.
Sa katunayan nga po, we received mga report po sa concerned citizen na ito pong isa ay yung makalaman ay lalabas po yata ng bansa on 19. Kaya po ay ito nga din po ang amin pong kinakatakot sapagkat kaya po siguro malalakas po ang loob ay alam naman po nilang sila po ay aalis.
Sorry po, sorry po, sorry, sorry. Hindi ko na po kasi nakita. Hindi po, hindi po, hindi. Hindi po. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po. Ang yabang mo! Hindi po, hindi po. Kanina ka pa. Mangilala ka, puto! Kahit may sino ka pa! Hindi po, hindi po. Sorry po, sorry po, sorry po. Hindi ko po kayo nakita, sorry po. Tanong hindi po! Opo, opo, sorry po, sorry po. Kung nag-gas ka lang, ang yabang mo na! Sorry po, sorry po, sorry po. Sorry po, sorry po. Sorry po.
Ano problema mo? Ikaw, baril kita ngayon?
Boss, naka-video kayo, boss.
Eh, ano?
Nakainom ho ba?
Iyon po, nakainom po sila, lasing na lasing po sila nung amin pong nakausap at totoo nga po ay sila pa po ay galit. At lumalabas naman po doon sa interview po ng isang reporter na inamin naman po na sila ay nakainom. But unfortunately, ito po yung amin pong kinakabahala din. We are sharing the road sapagkat nung time na pong yun, hinahanap po namin yung breath analyzer. At sapagkat mahirap naman pong patunayan na talaga pong nakainom ito sapagkat ipagpapatuloy po namin yung kaso. Pero dahil nga po wala pong ito pong mga sobriety test sa atin, unlike sa ibang bansa, ay talaga pong <laughs> baliwala ito. So nung dinala din po sila for medical legal sa isang public hospital, tiningnan lamang po at wala pong mga ganito. Kaya lumalabas po doon sa police report na wala pong nakasaad doon na sila po ay nakainom.
Kaya nga po, sa Tuesday magkakaroon ulit kami ng hearing. This will be the second hearing. At yan po ang tinatalakay namin dahil magpapasa po ako ng batas na maging mahigpit, especially sa implementation ito Anti-Drunk and Drug Driving Act natin, itong RA 10586. At the same time, nabanggit nyo nga po yung breath analyzer test, very important po yung pati yung body-worn camera. Pag pinagsama mo yon, yun magiging very proper at systematic yung paggawa ng sobriety test at pag make sure na lasing man o hindi yung tao, madidetermina doon. Colonel Lunar, sir.
Yes, sir.
Itong dalawa, si Marlon De Los Reyes at Alan Malakaman, nakapagpiyansa na ho ba?
Hindi pa po, sir. Andito po, nakakulong pa po sila.
Ah, very good.
Bali po, ang ano po dito ay physical injury, sir.
Physical injury lang?
Opo. Ano naman po natin doon, in-endorse natin sa prosecutor, ang sabi ng ating isang prosecutor, sila po yung mag-determine whether kung meron pang ibang violation. Ang ano lang po natin, in-endorse po natin yon. Sinabi nga natin yung, ang actually, yung victim naman, sila naman po yung interview ng ating prosecutor.
Nagskandalo, nagmura, nagbanta. Bakit physical injury lamang? Eh, nagsabi siya, babariling kita. Nagbanta po yun.
Kinuha natin ng kung ano po yung binigay na statement po ng ating biktima sa ating investigator, yun po ang ating in-endorse sa ating prosecutor.
Panibagong kaso. So, diyan ba sa kanyang salaysay, nabanggit niya na siya ay binantaan at sinabing babarilin?
Sabi niya, kung wala lang tao ay babarilin ako. Nakita ko siyang naghahawak may baywang.
Okay.
Kaya yumuko lang po ako. Yun po, nabanggit naman po ni...
Pero doon sa video, sir, sinabi nung nagwawala, babarilin kita, tapos sabay mura. Attorney Garrett,
Opo.
Yes po, Senator, magandang hapon po.
anong pwede may kaso doon sa dalawang lalaki involved sa road rage?
Hinarangan po yung kotse, bumaba po sila, tapos directly sinabi, gusto mo bariling kita ngayon. That in itself, Senator, is grave threats po.
They can clearly charge that because we have video evidence. Kitang-kita po yung mukha niya. Second po, Senator, pag sinaktan po sila, based sa medical legal, we can charge the degree of physical injuries na nararapat po doon po sa ginawa nilang pananakit. And then third po, Senator, is yung Anti-Drunk and Drug Driving Act po natin. I think we have probable cause to believe that he was under the influence of alcohol while he was driving.
Tatlo.
Po, Senator.
Inamin din niya sa isang interview. Eh, ang naipile nila physical injury, pwede bang balikan ulit ni Colonel at ipresenta yung video kay Piskal para ma-amend at idagdag yung dalawang hindi pa naidagdag na nabanggit mo lang?
Kapag na-resolve na po ang inquest proceedings, Senator, the other crimes that were not charged, kailangan po dumaan na sa preliminary investigation po, Senator. But regardless, hindi po basta hindi siya na-file sa inquest stage, eh, hindi na po pwedeng i-charge yung crime na yun. So tama po yung recommendation nyo. They should proceed to work and file the other cases po.
Colonel, so may dadagdag niyo yung, sir, yung grave threat, tapos meron tayong RA 10586 sa Anti-Drunk and Drug Driving Act, bukod pa dun sa yung nanakit sila. Okay, Colonel.
Yes, sir. Opo. Gagawin po natin, sir, yan.
Sino bang nagmamaneho nun? Si De Los Reyes o si Malakaman?
Si Alan Malakaman, sir, yung nagmamaneho po.
Opo. Yung lisensya ho ba niya nakumpiska o ibinalik?
Actually po, wala pong lisensya po si Alan Malakaman.
Driving without license. So another kaso dapat yon. Tama ba, Attorney Garrett?
Tama po, Senator. Dapat po may isa pa siyang charge under our traffic code for driving without license po.
Colonel, ba't niyo sinama lahat yun? Ang dami. Apat na nabanggit ko. Ba't isa lang nilagay ng mga tauhan niyo po, sir, Colonel? Siyempre, nung habang kinukuha niyo ng statement itong dalawang suspect at tinanong niyo sila, o nasa yung driver's license, sino nagmamaneho, taas kamay, ako, sabi ni Makalaman, o nasa yung driver's license mo? Nung sinabing wala, o dagdag agad dun sa complaint sheet na driving without license, tama po?
Yes, sir. Opo.
Na hindi ginawa po ng tauhan ninyo, sir.
Sige, sir, i-check ko po yung, ano po yan, yung sinasabi niyo, sir po.
Iseminar niyo po yung mga tao ninyo, sir, ha, Colonel, please. Colonel.
Yes, sir. Yes, sir. I-check ko po yung punto na yan, sir.
Director Almora, sir. Ito pong si Marlon de los Reyes at Alan Malakaman, I want their licenses suspended. Especially itong si Malakaman. Meron ho bang lisensya ito si Malakaman base po sa inyong database?
Gusto po namin siguro makipag-ugnayan kaagad kami sa police station para makuha po yung tunay na pangalan niya para ma-verify po sa system kung baka may record naman po siya. Kung meron po, Sir Senator, we'll do immediately po yung ano po ninyo.
Ang driver pala ay si Marlon.
Tama po, ang driver po niyan ay yung Marlon. At actually po, pare-parehas pong kinuha yung lisensya pati ng anak ko. At yan po ay nakuha din po yung lisensya ng Marlon.
Colonel, ang driver pala si Marlon, bakit parang nalihis?
Yes, sir.
Pinapalabas ngayon na si Alan.
Ang narito po, sir, yung photocopy ng driver's license ni victim At ang photocopy po ng kay Marlon de los Reyes, sir.
Okay, yung kay Marlon po kumpiskado, tama? Hindi.
Yes, sir. Photocopy po, photocopy.
Photocopy. So, ibig sabihin, hindi kinumpiska, kinopya lang, and then binalik sa kanya.
Yes, sir. Opo.
Ano ang mali doon sa inyo pong palagay, Colonel?
Ang authorized po mag-confiscate ng driver's license natin, ito pong mga deputized po ng LTO, sir.
But a crime has been committed. So all you need to do is confiscate his driver's license, then coordinate with the LTO or any other government agencies or traffic enforcement group being deputized by the LTO. Andun na yung suspect, sir, para hindi na makatakas.
Yes, sir.
Walang kawala.
Yes, sir. Arrested naman po ito, sir. Kinuha natin, pinotocopy natin, and kinoordinate po natin sa LTO yung incident, sir.
So pati yung sa victim, kinuha niyo yung lisensya, binalik niyo sa victim.
Yes, sir. Photocopy lang po, sir, para may reference po tayo.
Director Almora, sir.
Yes, sir, Senator.
Dapat itong mga different police units, i-deputize nyo, bigyan nyo ng authority na mangumpiska ng lisensya, especially when there is an accident that happened.
Actually po, may program po tayo for deputation po ng mga PNP. Kung ano po yung nire-request po nila na mga personnel po nila who are involved po sa mga ganito pong sa traffic management or implementation of land transportation laws, binibigyan po natin ng deputation training at dinideputize po ng LTO.
Okay, siguro po, lahat po ng unit ng PNP, lahat po ng istasyon ng PNP, isa o dalawa sa kanila must be deputized para pag dumating yung ganitong klaseng problema, aksidente, then may karapatan na sila magkumpiska ng lisensya at mag-file ng case against doon sa involved sa road rage, especially kung sila ay nakapatay o nakasugat.
Yes, sir, Senator. We are very willing po na accommodate po ang request po ng PNP.
And then, gusto ko po yung lisensya ni Marlon de los Reyes and Alan Malakaman. Babalikan ko kayo po next week. Confiscated na po. And then, kung hindi man nila i-surrender, nagtago sila, gusto ko po, suspended po. Sige nga po.
Yes, sir. Sir Senator, na-mention kanina kasi na walang si Alan Malakaman, pero we will still coordinate with them para malaman po natin yung tunay na pangalan, pati yung middle name po niya, sa ano po name po niya.
Yes, sir. Ibibigay ko po sa inyo mamaya, sir. Got it. Hindi driver itong si Alan Malakaman. The fact na involved siya sa road rage at nanapak siya, ng banta siya, dapat ito may parusa din sa LTO.
Yes po. Kung hindi po siya yung driver, Senator, hindi po siya subject to the LTO regulations, pero sa regular criminal charges po, meron po.
Yes, sir.
Isa na lang po, Director. Meron na ho ba kayo nabili ng mga breath analyzer test kit?
Meron na po, sir.
Nasaan na po mga yon?
Ginagamit po ng LTO and then nag-share po kami sa HPG, Sir Senator, ng ating mga ABA, alcohol breath analyzers.
Ilan pong nabili ng LTO? Ilan pong na-budget sa LTO para doon? At magkano po yung isa?
Rough estimate po para pong mga 600 plus na alcohol breath analyzer po.
Ilan po yung napunta sa PNP?
Around 80, mga ganun po.
So ang natira sa inyo is 520.
Yes, sir.
So sino po ang gumagamit ng 520?
Sa lahat po ng offices ng LTO, nabigyan po yung mga district heads namin.
ng isang unit, more or less, ganun po, sir.
Nako sir, dalawa lang iniisip ko dito. Baka wala yon o kung meron man yon, yun ay kinakalawang na o inaamag na. Kasi never pa ako nakita ng isang kawani ninyo sa LTO na nagpapatrol at gumagawa ng breath analyzer doon sa mga pinapara nilang sinususpetsang lasing.
Yes, sir. Usually po, ang pinagkakandak po pagka nag-operate po is yung between mga yung 9 to 10 or 9 to 11, ganun, sir, then early morning.
No, sir.
Yes, sir.
Hindi early morning. Dapat po yan, sir, the whole day. Hindi lang naman early morning ang may lasing. Meron lasing sa tanghali, may lasing sa gabi, pero most likely sa gabi. Pero sir, 520 breath analyzer test kit ang na-procure ng LTO kasi yung 80 na ibigay na sa PNP. Paano po ninyo ma-account? Give me a list of that. Kasi po sa budget hearing, halongkating ko po ito.
Sa mga enforcement teams po natin, Sir Senator, meron po sila.
Sino po mga ito? Ito ang mga taga-flying squad?
Yun po yung mga... Opo, opo.
Sir, magsipag-sipag yung mga tao ninyo, especially sa Metro Manila. Gusto ko makita yung mga LTO Flying Squad na nagtatrabaho at nagtetest. Give me a list of those people, mga motorista na pull over ninyo, na i-test nyo, na gamit itong alcohol breath analyzer test, ilan sa kanila ang napatunayang lasing at ano nangyari doon sa mga napatunayang lasing using this device at ano nangyari sa kaso nila.
Yes, sir. We will comply, sir. We will comply, yes, sir.
Very good. Sir Lemuel, hindi po ako titigil hanggat di masuspindi itong lisensya nitong driver na si Marlon de los Reyes at yung pong kaso na isinampa sa kanila, madagdagan. Tulad po sabi ni Attorney Garrett.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy. Ang isa lang po talaga naming pakiusap is di naman po ito mangyayari kung hindi po siguro lasing at matatapang po ang mga yan kasi nakainom. Eh kahit po kami na road user din, nagda-drive sa kalsada, tayo po, takot na takot po tayo dun dito sa RA 10586. Pag nahuli po dito, 6 months in jail. At pag nakasakit po dito is 150 to 250,000. Kaya po ako mismo, ingat na ingat. Pero kung ito po ay mai-implement, kahit sa gabi po ay tumambay yung mga apprehending officer, mag-breath analyzer sa may mga bar, ay maiiwasan po itong mga ganito, Idol Raffy.
Unfortunately nga, sabi ko kanina sir, wala pa ako nakikita ni isang kaluluwa coming from any traffic enforcement agency na naninita dyan, hawak-hawak ng alcohol breath analyzer at itinetest sa mga suspected na mga lasing na motorista. Never ko pang nakita niyan.
If I may suggest, pati na rin po siguro sa mga police station, pati na rin po sa mga public hospital kung sino dinadala po yung ito pong medical. Pag pinamedical po kasi, wala naman pong ginagawa. So ito po yung kagaya po natin na nabibiktima Na dahil lamang po dito ay napapawalang bisa po at nawawala po yung kaso. Kaya po yung takot sa atin ay hindi po yan mawawala.
In fact, can we invite you, sir, as resource person sa hearing namin sa Tuesday?
Pwede po, Idol Raffy. At ito po ay magiging advocacy ko na po talaga.
Sa Tuesday po, sir, magkita-kita tayo sa Senado, sir. Maraming salamat ngayon pa lamang po, ha, Sir Lemuel.
Salamat po, Idol Raffy.